It's moving. I can see it. It's closing. <gasps>
Ready ka namang mangilabot sa kaluluwang nakunan sa sementeryo, multo sa supermarket, at paranormal entity sa isang hotel.
John's, uh, John's gonna enter the room real quick just to check, make sure, uh, see what's going on. Wait one.
Kaya kung ready ka na, ay tara! Ang nagpapakita sa sementeryo. Sinasabing ang sementeryo ay himlayan ng mga taong tuluyan ng namayapa. Pero may mga kaluluwang hindi matanggap ang kanilang pagpanaw. Gaya ng kilalang sementeryo na ito na kung saan sinasabi ng mga taong may mga nakikitang aparisyon, mapaumaga man o gabi. Dahil sa mga sabi-sabing haunted ang sementeryo ay isang lalaki ang nagpunta rito upang kunan ng video ang paligid sa pagbabakasakaling may makakapture sila. Nakita mo ba? Nahagip ng kamera ng sasakyan ang isang aparisyon ng babae. Pero naglaho ito ng parang bula nang malagpasan ng lalaki ang tombstone. Maraming nangilabot sa footage na ito at nagsabing totoo nga talaga ang sabi-sabing haunted ang mismong sementeryo. Given the fact na ito ay sementeryo at hindi malabong may makunan nga silang aparisyon. Night Shift. Ang video ito ay galing sa isang security na si Damian na nagtatrabaho sa isang supermarket. Siya ay nakatoka sa night shift at nung una ay wala siyang nararamdamang kakaiba. Not until one night nang makarinig ito ng kakaibang mga ingay. Kaya naman kinuha nito ang phone at agad nag-record.
Son las dos y doce del, de la mañana y se escucha un sonidito, como si fuese un despertador. Yo estoy acá completamente solo, soy el sereno de este supermercado y, y se escucha algo. ¿Qué es? Allá. Este aparato que se encendió solo. Yo no lo toqué para nada. ¿Y por qué? Ahí dejó de sonar. No, ahí vuelve a sonar otra vez. Está dentro de su paquete.
Bueno.
Sa hindi malamang dahilan ay bigla na lamang nag-alarm ang gamit at ang pinagtataka nito ay nakaseal pa ito. And then a little bit later ay bigla na naman siyang nakarinig ng mga ingay pa.
Hace un rato terminé de, de lavar todo este sector, toda esta zona, y escuché algo, algo que se cayó, ruidos por acá. A ver, unos, ¿qué pudo haber sido? Se cayeron estas cosas entonces. Un par de... Se mueven algunas. ¿Quién lo habrá tirado? Se siguen moviendo algunas, quedaron en movimiento. Creo que volvió mi amigo el fantasma.
Nadatnan nito ang mga pakete ng toothbrush na nasa sahig na. Naniniwala siyang ito ang narinig niya. Makaraan pa ang ilang gabi ay may nakapture na nga siyang mas nakapangingilabot.
Bueno, gente, soy el sereno acá de este supermercado y ahora estoy por lavar toda esta zona. Esta sería la zona de eh, huevos, eh, lácteos. Y bueno, acabo de escuchar algo en la fiambrería. Debe ser mi amigo el fantasma. Qué querrá, ¿no? Parece que mi amigo el fantasma se quiere comunicar a través de esas luces. Fantasma, ¿quieres tú algo? ¿Estás aquí? Dime. Ah, bueno. ¿Qué quieres? Hola. Bueno. ¿Me dejas trabajar mejor, fantasma? Por favor. ¿Me dejas? Que quiero trabajar tranquilo. ¿Estamos? Por favor.
Bigla na lamang nagsiulugan ng mga item sa paligid ng supermarket at ang maging ang trolley ay bigla na lamang gumalaw. Maging ang blue light ay napatay sindi na rin. Isang gabi dinala naman ng lalaki ang alagang aso nito and out of nowhere ay tila ba may nakikita itong kakaiba sa loob ng supermarket. Pagmasdan mo maigi.
Tila ba may nakikita ang alaga nitong aso sa loob ng madilim na supermarket? Naniniwala si Damien na talagang haunted ang supermarket. Ikaw, Kamulti, may karanasan ka bang kababalaghan sa supermarket? Ghostly accident. Ang clip namang ito ay nakuha ng C C T V footage somewhere in Malaysia. Dalawang lalaki ang nagmamaneho na biglang may mabunggo silang something. Ang buong akala nila ay nakabunggo sila ng tao kaya naman agad silang bumaba. And out of nowhere, bigla na lamang naglaho ang mismong imaheng nabunggo nila. Kung pagmamasdan mo ang maigi ay isang dark image resembled as a human ang nabunggo ng dalawa. So what is this? Ang mansyon. Ang lalaking ito ay nagpunta sa isang abandonadong mansyon. Di nagtagal ang mansyon ay kinonvert bilang isang paaralan para sa mga madre. At ang nakapangingilabot ay isa sa madre ang mismong nagpakamatay at nagbitay sa loob ng mansion. Di nagtagal ay tuluyan din itong inabandona at habang nasa loob ang lalaki ay wala namang kakaibang nangyari. Not until ilang minuto ng pananatili niya sa loob ay may makakapture siyang downright chilling.
Maybe the birds outside is kinda weird. Oh. Hello? There was two couple of bangs. There has to be somebody messing with me.
Tila ba isang dark figure ang taimtim na pinagmamasdan siya na nakunan ng kamera. Tila ba hindi niya ito napansin kaya naman nagpatuloy pa rin siya sa pag-explore nang biglang ito ang mangyayari.
Too many noises happening. It's funny how that thing's shaped like a cross, the wallpaper. Oh, the door just opened. I don't know if that was a bat or orb that came out, but the door literally just opened. <sighs> Oh, the bat. The bat is back. Couldn't be the bat. There's no way that the door is so heavy for the bat to push the door open, but oh my god, my heart just dropped. And then again, it's hard to breathe in here too. Alright, so a lot of stuff is happening here. I literally just caught this door opening right now, so it's insane
Nagpalingalinga ito nang makarinig ito ng ingay at out of nowhere, bigla na lamang nagbukas ang pintuan. Agad niya itong pinuntahan pero walang tao sa loob. Magpagayon pa man ay nagpatuloy pa rin siya sa pag-explore sa malawak na looban ng mansion.
and scary at the same time. There's something moving there. Maybe water drops. <clears throat> What is that? I don't know where the noise is coming from.
Sa ikalawang pagkakataon ay napansin na nga nito ang dark figure na nakasilip sa kanya mula sa hallway. Dito ay labis na nga siyang natakot at nagpasya siyang umuwi na at itigil ang investigation. Agosto nang muli siyang bumalik sa loob ng mansion at dito ay nagpasya na nga siyang mag-stay dito ng buong gabi.
There's a lot of, I think it's like bat on the floor.
Nang makapasok na nga siya sa loob ng mansyon ay hindi nito napansin ang isang dark figure na nakasunod sa kanya. Dahil rito ay nagpatuloy pa rin siya at nag-conduct ng E V P session at sa hindi na nga nito inaasahan na ay muli may mangyayaring kakilakilabot.
Are you around me? Can you make any type of sound, any noise to let me know that you, can you help?
Can you help?
What do you need help with? Maybe there's something I could do. What, was that you that bang in the back? Do you need help?
Tila ba something or someone ang makikitang nakatayo sa madilim na bahagi ng hallway at habang nagpapatuloy ang lalaki sa E V P session ay ito naman ang mangyayari.
Are you next to me? I saw something right here in this door. Yo, this place is so creepy.
Matapos niyang ma-review ang footage na nakuha niya ay labis siyang nakilabot sa natuklasan nito dahil kitang-kita nito sa kamera ang imahe na nakatayo sa madilim na bigla na lamang din naglaho. So maaari kayang haunted talaga ang mansion ng madreng nagpakamatay rito. Multo sa hotel room. Ang video namang ito ay isa sa scary convincing footage na nakuha ng isang C C T V camera sa loob ng isang hotel. Ito ay nagpapakita ng isang security guard na naglalakad papunta sa isang particular na silid. At ayon dito, isang guest ng hotel ang nagreklamo sa kadahilan ng nakakarinig ito ng mga sigaw na nagmumula sa kabilang silid. At ang nakapagtataka ayon sa kanila ay wala namang nakabook sa loob sa mga oras na yon.
What's going on?
There's no one checked into that room. There's nobody in there. Just, I, I would wait for the police, John. Amy, John's, uh, John's gonna enter the room real quick just to check, make sure, uh, see what's going on. Wait one.
Natigil ang mga sigaw nang makapasok ang security guard sa loob, pero nakita mo ba ang isang disembodied figure ang bigla na lamang lumabas? At ayon pa sa security guard ay naka-turn upside down ang mga furniture at gamit sa loob, pero walang tao.
John, are you there? Okay, Amy, John wants you to call the police right now if you don't mind. Uh, he says no one's in there, uh, but that all of the furniture's been turned upside down and the, and the, hold on.
Laboratorio. Ang mga kababaihang ito ay nagpasyang mag-stop over sa harapan ng isang abandoned laboratory. Sa mismong laboratory din isinagawa ang series na The Stranger Things. Habang nasa labas sila ng gate ay biglang may mapapansin silang kakaiba na magaganap sa loob ng abandoned laboratory.
There's no wind.
Fucking told you.
There is no wind.
You thought I was crazy.
It's moving.
There is no wind either.
I can see it. It's closing. <gasps>
Oh, it completely shut. God, that guy rolling up the window. It completely shut.
Don't go. <laughs> Sorry, did you see it?
The car is started.
She didn't.
Oh my god. Oh my god.
Oh my god. Oh my god.
Look, it's opening, it's opening, it's opening.
Look, it's opening again. It's opening again.
Wait, wait, take, take, get on video, get on video.
So, somebody record this.
I am.
This is paranormal experience.
What the fuck? There's no wind either. Like, like you can just look at the trees right now. They're not moving at all.
There's, this is completely abandoned. No wind. There's nothing in there.
Like, you can look at the plants, the tree, nothing is blowing. It's just opening a little.
All right.
There's no explanation for that.
That's crazy.
It's also so irregular that it can't be like an automatic.
It's opening. It's opening. It's opening.
Look, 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 look.
It's opening. No, fuck that.
No, it's opening fast and wide.
Okay.
Why is it opening?
Okay. That's the widest it's opened.
Oh my god. That fast too.
What is that?
It's opening and closing.
Oh my gosh.
Something jumps out.
You're gonna need to send me that video.
You're filming this? Okay, thank God.
Yeah. That's crazy.
I need to know the history of this place.
I'm gonna start crying. I'm gonna start crying.
Is that a person?
Yeah, we're gonna sage our, we're gonna
I have tears in my
Hmm?
sage ourselves. Don't worry.
<laughs> eyes.
What is that?
Don't worry.
What is what?
Do you see that? Look at my phone.
Oh, there's definitely something moving inside. No, I see it, I see it, I see it.
What?
What is that?
What is that a person?
I see it.
Is that a person?
Why
I can't tell.
No, that's not.
did that looks like a person? I'm looking at J C's phone.
That's not a person.
It looks like a fucking person in there.
Yeah, it looks like a person.
I'm looking at his phone. It's literally a figure.
I'm scared, guys.
You, you're recording that, right?
No, I see it. I see it.
Yeah, he's
I see it.
Okay, so you could, so you could play back and show you guys.
recording it.
Oh shit. Okay. Well, okay. I see it. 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 Please, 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 please put the window up.
All right, we're driving.
I see it. It's a dark figure. It's a dark figure. It's a dark figure.
We're driving.
It's a dark figure. I don't my God.
We're driving away. Ooh, brakes are on.
Please. Please. I see a dark figure moving.
Ow.
Oh my god.
Habang nire-record nila ang paligid ay unti-unting nagbubukas ang pintuan Nagtataka sila dahil wala namang hangin sa oras na yon. At maya't maya pa'y nakita naman nila ang isang dark figure na nakamasid sa kanila mula sa itaas. Dahil nga sa mga nakikita nila ay napasya na nga silang agad na umalis at lumayo sa laboratorio.
Literally a figure. Here it goes. You, you're recording that, right?
No, I see it. I see it. I see it.
Okay, so you could, so you could play back and show you guys.
Oh shit. Okay. Well, okay. I see it. I see it. I see it.